Dito ko sa gilid sa swimming pool na to. Bakit ni mag-vlog ako ngayon na nakatakip ang swimming pool? Ah, kaya ko to na i-vlog ngayon kung bakit umabot at ito ng tubig na to ng halos eight years na na walang palit ha. Di to nag ano, hindi to tinanggal ang tubig dito, hindi to binasiyo ang tubig sa loob ng ano, swimming pool. Gawa ng trapal. Ayan oh. Kita nyo yung mga nakita natin to dito, yung mga dahon na sumasabit kasi dumaan yung hangin nga. Ito yung ah, dahon na nandyan. Oh? Ang daming dumi, di ba? So, kaya na nandyan yan dahil may takip na trapal. Umabot ng walong taon ito. Halos magwalulong, wag, magwawalong, magwawalong taon na ito. Pero tuloy-tuloy pa rin yung ano ko, yung uh, chlorine nito. Nandito yung chlorine. Ayan, dito. Kalalagay ko lang ito na isang araw. Ayan siya. Ayan oh. Yung nilalagay ko ngayon, hindi pa to chlorine siya na pang winter. Dalawang ganyan yan. Dalawang ganyang ano yan, na uh, nilalagay ko. Hala. Ano to, ibalik to. Ayan. Dito yung isa. Sa dulo. Ito sigurado to mataas ang percent niya sa chlorine kasi maraming chlorine talaga nakalagay. Ito yung isa. Hmm. Ayan. So, ang tubig din sa ilalim pala. Makita natin. Ito yung parte dito. Malalim to ha. Ayan. Kita yung ilalim, di ba? Malinaw. Balik natin yung takip. Okay. So, ibalik natin itong mga trapal. Tawag dito luna. Hmm.
Ito yung ano, dahilan bakit hindi nagpapalit ng tubig dahil tinatakpan ng lona pagdating ng off-season. Yan ang ginagawa namin. Kaya yung may nagtanong nito kung kailan ba daw kami nagpapalit ng tubig, every month ba o kailan namin pinapalit. Hindi kami nagpapalit ng tubig dito. Hanggat maaari makuha sa chemical, makuha sa pag, uh, mga chemical na pwedeng palinawin ang tubig. Di, na, di, di, di talaga kami nagpapalit ng tubig kasi sayang yung tubig eh. Ito lang, off season ngayon kasi winter season. Ito yung mangyayari pag swimming pool pagdating ng ganitong, ganitong ano, season na off season. Takpan lahat yan. I-overview, uh, i-view natin lahat yan. Yan yung anino ko, kita niya niya. Ayan. Ganyan lang kasimple mag-alaga ng swimming pool na hindi kayo nagpapalit ng tubig. Halimbawa, yung swimming pool nyo, uh, pagdating ng December, hindi kayo mag-operate. Sa mga resort na nag, ano kayo, nag-ooperate ng uh, tubig sa swimming pool nyo, nag-ooperate kayo. Pagdating ng off-season, mga December kunyari, halimbawa, isipan nyo na tigil muna tayo ng operation sa ano, swimming pool. Sa mga resort to ha, pwede nyo gawing ganito, takpan ang swimming pool. Wag, wag kayo magbasyo ng tubig. Tapos i-maintain nyo na ulit pag ano, lagyan na ng chlorine. Tapos pagbukas nito, i-maintain nyo, i-vacuum, i-test ulit ang mga tubig. Gaya ng ano, nakagawian na ginagawa. I, yan lang naman ang laging ano, titingnan. Kung mataas bang level ng P H, mataas ang level ng chlorine, yun ang lagi. So ito yun ang ginagawa nga namin na paraan para hindi kami magtapon ng tubig. So itong pagpasok na natong December, kasi yan talaga ang lamig na panahon na dito, December, January. Uh, February, hindi na masyado yan. Mukhang mag-ano na, nagpapalit na ng konti ng temperature niyan. Uh, January, uh, December, January, mayroon akong ilalagay nito ng chlorine. Although mayroon akong vlog niyan na kailan dapat maglagay ng chlorine na pang winter season. Mayroon akong video. So as usual, nasa aking description box pa rin yan, mga nilalagay ko dyan. So sa aking mga description box about sa swimming pool, pwede nyo pong puntahan sa aking uh, sa description box niya kasi nandoon yan nakalagay. Pindutin nyo na lang lahat mga link. Mayroon mga mga video ko yan nilalagay, yung mga in-screen at saka yung sa ano, sa mga descri- uh, sa cards. Nandun, nandun lahat yan, cards. <laughs> In cards pala. So nandun yan. So ito naman yung aking skimmer na nagkaroon ako ng problema nito nung itong summer na to. Ayan o, nakatakip. Ito yung skimmer na dito nanggaling yung tubig na gusto natin papawin ng tubig sa swimming pool. Ayan, puno ang tubig.
So meron to siyang estimate ko ng tubig nito ay nasa mga five thousand liters ang laman nito sa ilalim. Marami-rami siyang tubig ha, kasi abot to dito hanggang uh, two meters yata itong pahaba at saka one meter yung ano nito, yung skimmer lang ha, yung tangke ng tubig. two meters yung pag ganun. Estimate ko lang. Tapos one, isang metro mahigit yung uh, one meter and a half mga, yung lapad niya. Kasi hanggang dito to eh. Mula dito sa may, mula dyan hanggang dito yan. Parang dito yata yan. Oh, siguro isang metro. Andyan. Andyan yung malaki. May kasama ako dito. So ito yung, yun nga, skimmer. So sayang naman talaga yung tubig pag itatapon. Biro mo lahat yung tubig na yan pag itapon to dito. Pag itapon yan lahat ng tubig na yan, ilang litro to? Nasa mga fifteen thousand liters. Kung hindi ako nagkamali, fifteen thousand, one hundred fifty thousand liters ang tubig nito. So itatapon namin doon yan pupunta. Lahat yan doon. Dadaloy yan lahat dyan. Yung may malalim na yan, dyan dadaloy lahat. Tapos itatapon namin yan. Tapos minsan ang hirap ng tubig dito. Okay lang kung yung tubig mo talaga hindi ka nagbabayad. Halimbawa nagbabayad ka ng nawasa, okay lang magtapon ka ng tubig. Hindi ka, uh, di ka, di ka magtapon ng tubig talaga niyan. Pero pag uh, sarili mong tubig, okay lang yon. Kasi may tubig ka naman pagkukuhaan eh. Pero kagaya ito sa amin, na may pagkuhaan kami ng tubig, pero importante talaga pagdating ng summer, sayang. Kaya ang ginawa, ito, takpan na lang yan. So, pagdating ng tag-init, buksan na, buksan yan. Linisin muna itong taas, linisin sa ilalim, i-vacuum, i-treatment ulit. So, yung routine niya, yan po ang dahilan kung bakit di kami nagtat- nagtatapon ng tubig. Kasi sayang nga eh. Ang bus namin, hanggat maaari, treatment lang, at saka yung chlorine. Basta, yan yung numero unang ginagawa namin dito. Tingnan natin yung ano ko, yung binili ko na na pang ano na nito, panglagay na chlorine na itong pang winter na. Tingnan natin kung uh, ilang ano yon, ilang parang ilang bote siya. Tingnan, tingnan natin, tara. Samahan niyo ko para pakita ko sa inyo na hindi ko pa nailagay siya. Yung chlorine na nakita niyo dyan, ano pa yan, chlorine na yan? Normal pa yan na chlorine, pang pang maintenance yan sa pag ano yan, three in one na chlorine. Tapos ito yung, ito tayo sa loob, ito sa Pakita ko lang. Pakita ko lang sa inyo kasi para ma-share ko lang na iba yung pang winter. Ano dito ha, mas maganda nga sa atin kasi hindi ka na mag ano, hindi ka na bibili ng chlorine na pang summer, uh, pang ano, pang winter dito. Ma, ano ha, ma, matrabaho kasi bibili ka ng chlorine pang winter, bibili ka ng pang summer. Ito 'yon, no? Ito siya pang summer ko pa to. Sobra ko na to no, ng summer na dumaan. Ito siya, yung five actions na chlorine. So ito na naman nga ilalagay ko. Nako, nahulog. Ito siya ha. Puti naman siya ngayon. Ito. Ito sa maliwanag. So, kita niyo yung ano, drawing na yan, yung picture na yan, swimming pool, di ba? So, ito yung ilalagay ko sunod buwan. Hmm, pang, meron siyang dito sa butasan, dito. Dito yan. Tapos, dalawang kilo ang bigat nito. May two hundred twenty, two hundred twenty tablets na mga maliliit lang to siya. Hmm. So, kailangan ko pumili nito ulit na pang ano kasi dalawang ano lang, dalawang ganito na two kilo. So, kailangan ko pumili siguro ng mga dalawa pa din kasi kailangan kong aabot to siya ng mga ano, mga kahit mga Febrero. Dalawa to siya. Isa dito. Ayan ang nakalagay. Uh, ito yun. Ayan, dalawa, parehas. Yan. So, ito muna yung nilalagay ko. Ito mga ito. Paubos. Inubos ko na lang to siya kasi sayang naman. Magamit pa naman talaga siya. Yan lang, kunti na lang yan. Ang tapang ng amoy. So, ito yan siya. Na tatlong tatlong aksyon naman siya. Ibig sabihin ng trichloro, trichloro ay tatlong aksyon. Ano yan. So, di ako masyadong ano yan. Hindi ako masyadong bilib <laughs> sa totoo lang itong chlorine na to kasi wala masyadong effect. Di maganda effect niya. Unlike nito.
Ito siya nung ginagamit ko pang, pang summer talaga, maganda ang resulta nito. Malinaw talaga ang tubig. Kaya meron akong stock niyan. Iba kasi ako eh, pagka bago magdating ng winter, meron ako nakaprepare na ng mga ganyan. Pag dating ang summer, meron ako prepare dito. May marami akong mga stock na dito. Oh. May mga stock ako ditong. Ito siya, yung chlorine na liquid. Ito siya. Tapos may pang... Basta ito mga lahat na dito, gamit ko to na pang chlorine, ah, pang ano, sa swimming pool. Lahat yan. Mas maganda nga yung may mahugot ka kaagad kasi mas mahirap yung maghanap ka pa. Tapos kailangan mo nang gamitin, hanapin mo pa. At least ako dyan, meron na akong mga nakastock dyan ng mga chemical dyan. Kahit pa sasabihin na yan, ano yan, chemical pa rin yan, di ba? Kalimutan ako nito yung cellphone ko. Hindi ko kasi ito ginamit ng cellphone ko pang vlog. Ito yung dapat ginamit ko itong isang camera ko. Balik tayo dito para sa ating dagdag na mga ikukwento sa tungkol sa ating swimming pool pagdating ng winter. Eh, ang iba rin dito kasi, ang ginagawa nila pagdating ng winter ay hindi naman sila nag-ano, hindi sila nagbabasiyo ng tubig sa swimming pool. Pinabayaan lang. Pagdating na ng summer halos, tsaka nila i-drain yung tubig. Lahat yan itatapon nila. Kaya lang, yung iba dito na, na ano nga nila, sayang na nga yung tubig. Yung iba nga nandito, nagtatanong pa sa akin kung ano daw ginagawa ko pagdating ng winter ko. Tinatakpan ko lang. Tapos, uh, pagdating ng bago mag, ano, mag-summer, binubuksan ko ulit. So, yung isa dito, uh, yung pumupunta dito yung plumber, uh, nagtanong siya kung magkano daw itong presyo nito. Sabi ko, di ko alam. <laughs> Hindi naman ko bumili niyan. Sa amo, sa amo yan eh. Ayun, sabi niya nung nakaraang buwan, ano na siya, nakabili na daw siya ng pangtakip ng swimming pool. Ganito na. Sabi niya kasi sayang nga daw yung tubig kasi naka ano rin yun sa ano niya, sa rest house niya. Ganito, nakatakip na. So yan lang yung naishare ko rito ngayon. Nai, naikwento, naiambag na kwento ngayon, araw na to. Kung bakit umabot ng walong taon na walang tapon-tapon ng tubig. Dahilan yan. Tapos mayroon pa rin, siyempre, chlorine. Pero minus na sa maintenance kasi chlorine na lang. Tapos di, di na ako nag-ano ng treatment niya. Wala, di ko na pinapagana. Naka-off na lang yan doon. Ayun. So maraming salamat. Hanggang dito na lang ako. Kita-kita tayo soon, soon as possible. <laughs> Kita-kita tayo sa sunod. Bye-bye na.